Uh, Your Honor, that is a big lie. That is a big lie. Our records will bear us out.
Meron kayong pinatay na pagkarami-rami, libo ang pinatay ninyo. At isa lang ang inyong binuhay kapalit ng dalawang libo, ito na nga yung online. two thousand ang tinanggalan nyo ng hanap buhay, pinatay nyong negosyo, and then kapalit ng two thousand, isang kumpanya lang ang inyong binuhay.
Itinigil ng Philippine Charity Sweepstakes Office, P C S O, ang operasyon ng kanilang E-Lotto app nitong Sabado. Ipinaliwanag ng isang anunsyo na nakapost sa E-Lotto site na ang pag-access sa app ay itinigil upang payagan ng P C S O na mapabuti ang platform. Hinikayat naman ng P C S O ang mga mananaya na tumaya muna sa iba't ibang lotto outlet sa buong bansa. Starting July thirteen, twenty twenty-four, hindi na po kayo makabibili ng lotto tickets through the E-Lotto app. Pero tuloy-tuloy pa rin kayong makabibili ng lotto ticket sa inyong suking lotto outlet, sabi sa announcements. Matatandaan na itong simula ng taon ay humaharap sa isang inquiry ang P C S O sa mga senador hinggil sa mga isyu sa lotto results. Partikular itong E-Lotto. Pinangunahan ni Senator Raffy Tulfo ang pagpapatigil ng E-Lotto system at ipagbawal ang online betting para sa mga laro sa lotto. Noong nakaraang ikalabinlima ng Disyembre lamang inilunsad ng P C S O ang test run ng E-Lotto online betting platform nito. Ang E-Lotto, na isang digital na bersyon ng tradisyonal na mga laro sa lottery, ay unang makukuha sa web sa pamamagitan ng P C S O website. Sinabi ni Senador Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senado noong Huwebes ikalabing walo ng Enero na itutuloy niya ang pagbasura sa bagong inilunsad na E-Lotto system ng P C S O. Sa pagdinig, sinabi ni Tulfo na nais niyang ipagbawal ang online na paglalagay ng mga taya para sa mga laro sa lotto at instant paper games kabilang ang mga digit na laro, Small Town Lottery, S T L, at iba pang instant na larong papel na tinukoy ng binagong mga patakaran at regulasyon ng P C S O twenty twenty-two. Noong Agosto ng nakaraang taon, sinabi ni Tulfo na inihain niya ang Senate Bill number two thousand three hundred seventy-four upang tugunan ang isyong ibinangon ng iba't ibang stakeholder laban sa bagong patakaran ng P C S O. Sa pagsisikap nitong tugunan ng mga isyong ibinangon ng mga stakeholder ng P C S O, ang komiteng ito ay patuloy na nagsikap na imbitahan ang P C S O na magbigay liwanag sa lahat ng mga kontrobersyang dulot ng paglipat nito sa E-Lotto, sabi ni Tulfo.
Ang aming panawagan ay hindi narinig, ang P C S O ay nagpadala ng lahat ng uri ng mga dahilan upang maiwasan at pigilan ng komite na ito na gampanan ang tungkulin na iniatas ng konstitusyon. Sabi pa ng mambabatas na ang iminungkahing panukalang batas ay nagsusumikap na pangalagaan ang kapakanan ng publiko, protektahan ang mga mahihinang individual, at hikayatin ang mga responsableng gawi sa pagsusugal, sa gayon ay nag-aambag sa isang mas ligtas at mas kinokontrol na tanawin ng pagsusugal sa bansa.
Marami sa kanila mga O F Ws, mga retirees. Nag-invest sila, bumuo sila ng pera doon. And now, mawalan sila ng trabaho, mawalan sila ng kita. You didn't even consult them. Uh, Miss Evelyn Marking uh, Javier, if I'm not mistaken, presidente ho kayo ng mga uh, lotto agents.
Yes.
Were you consulted?
Yes, Chair. Ah, nasarado na po yung two thousand na outlets po.
Ano po?
Nasarado na po.
Ano yung sabi po na sarado?
There are two thousand lotto outlets na nasarado na po dahil nabigyan na po ng termination noong October sixteen.
two thousand.
two thousand. I mean, nag-start po yung three hundred tas yung remaining pong one thousand six hundred plus.
So, so ilan po lahat ang nasarado?
two thousand po as a whole.
two thousand. Ano pong binigay na reason bakit ho pinas, sinara po yung two thousand na lotto outlets?
Wala pong machine daw.
Wala nang machine. Yun lang pong binigay na reason. Mm-hmm. Pero were you consulted na na-informahan po kayo na magkakaroon kami ng e-lotto
Hindi po.
na pas, posible maapektuhan ang ilan sa inyo o marami sa inyo?
Uh, to my understanding, Chair, with the previous administration, they had plans of having that. Parang pag-aaralan pa po. We were just surprised na ang bilis-bilis lang po siyang na
So yung previous administration, before Mister Robles became the uh, general manager, so meron na kayong narinig na plano.
May plano po, oh.
But you, pero nakonsulta kayo.
Na, ah, opo, alam po namin.
Alam nyo. Ang kinagulat nyo na lang, all of a sudden, boom, natuloy na.
Opo.
Okay, Mister Robles, you might want to answer.
Uh, thank you very much na in-acknowledge yun na it's not under my time. Kung nga po ang tatanungin niyo po, it should be eleven thousand outlets. Had it been under my watch, Mister Chairman, hindi ako papayag sa six thousand five hundred. No? That is a fact. Hindi po under my watch to, and I even uh, asked my managers, why did you allow? And sila po ay kausap ng G M. I'm surprised why they did not raise that up. They're very close po with the past administration. So, uh, well, it's, it's, they have their reasons for not saying it. Tama po sila. Hindi po dapat. But uh, ang thrust naman of that administration is to modernize the twenty-five-year-old system. Now, dalawa pa nga na laging nagbe-breakdown. So, tama po kayo. Hindi ho dapat pinasara yan at marami pong nawalan. At even po kami sana, we could be getting more income had the previous administrator not implemented that. When I came, awarded na po yan. May timetable na po ang implementation.
Miz Javier?
Uh, to my understanding, kasi I was there during the opening, uh, what's this, the P C S O then said that they're going to initially, uh, order six thousand five hundred. Because katatapos lang po ng pandemic, hindi po yata kakayanin na ganun kadami yung order nila na machine. So, uh, we were just wondering, I mean, uh, with due respect po, no, G M, uh, nung time po na nag-order po ng machine na six thousand five hundred, kayo na po yung nakaupo.
Uh, Your Honor, that is a big lie. That is a big lie. Our records will bear us out. Uh, I will have to correct this because this is a very, very big lie. And if she's under oath, Your Honor, she will be in trouble.
Uh, to my understanding po, I mean, okay, granting po na ano na sila yung nag-order niyan. Pero during your time, alam niyo po na maaapektuhan yung dalawang libo na agent. Sana po, gumawa na lang din po kayo ng, ng paraan na tulungan po kami na wag kaming mas, masara, wag pong masarado yung dalawang libo na yan. Kaya po, masama po yung loob ng mga lotto agents kasi parang dahil po dyan sa e-lotto, parang hindi yun na po tinulungan yung mga iba na makapagbukas po sila. Kasi dati ho, pre-termination lang, sumulat kayo, tapos ginawang, ah, termination, tapos nag-stoppage. From the stoppage itself po, dapat hindi na po kayo nag-issue mismo ng termination na kayo po yung nakapirma. Doon ho yung talagang alam na nila na talagang wala na pong aasahan. Kung stoppage po yan, kung mag-aantay po ng machine, sana hindi na lang po sila tinerminate.
So ano nangyari po doon na uh, Miz Javier, doon sa two thousand na napasara?
Sarado na po sila lahat. Sarado na po lahat yung ano. Yun nga po yung ah, humihingi sila ng tulong sa akin na kung maaari po na mabigyan sila ng, ng, ng chance na makapagbukas ulit. Ang problema po, wala po talagang available na machine. Pero open naman po nang mag-apply ulit. Pero ang problema po, mag-aantay nga po sila kung merong magka, kung kailan po magmamachine. Pero to my understanding, hindi pa po yata nag-uumpisa yung procurement or do sinasabi po ng mga branch managers na magkakaroon po. Ta saka before po, umasa po yung mga ibang ah, mga agents po na hanggat wala pa pong machine, yung po ng mga lumang machine namin na ginamit dito sa Luzon, ang ipapagamit. Ang alam ko po, eh parang dati pumayag nga po na yun ang gamitin. Hindi po namin alam kung anong nangyari, kung bakit. Kasi kung I, I already approached also po, no, the O G C C, no, that's why I was late last time in coming here. Ah, nakiusap po ako doon kay ano kay Attorney Quevedo na kung pwede pong i-extend po yung E L A para po maano ma, ma hindi na muna ho sila magsarado at pagbibigyan sila hanggat four months. Ang pakiusap lang niya po sa akin na i-inform ko daw po si G M na mag-apela lang para magkaroon po ng time na wag sila munang masarado kasi naaawa rin po sila.
So you're not granted the, your request for an appeal.
Ah, kasi po, ang hinihingi lang po ni Attorney Quevedo that time is kung pwede daw pong sumulat sa, sa kanila ng, ng letter po si G M Or si Chairman Cua na humihingi po sila ng extension para ho ma- maka, magkaroon po ng time kung merong o-orderin na machine or something. Pero sinabi ko po yun kay A G M Arnel Casas na yun po yung request ni Attorney Quevedo na kung pwede gumawa po sila ng sulat na nire-request po nila na ma-extend po yung ano yung E L A para patuloy pa po sila na makapa, ma, makapatuloy po na makapagpatay at hindi masarado yung dalawang libo kasi naaawa rin po siya dun sa mga agents na yon. Eh, at that particular time, parang uh, nag-follow up ako, parang sabi po, hindi naman po talaga nangyari na nakagawa po ng apela.
Kasi Mister Chair, Mister Uh, Robles, two thousand na mga lotto agents, sinibak nyo, sinibak nyo, tinanggalan nyo sila ng hanap buhay, pinatay nyo in short. Pero yung kita sana na pupunta sa kanila, napunta ngayon sa Pacific Online Systems Corporation. Meron kayong pinatay na pagkarami-rami, libo ang pinatay ninyo. At isa lang ang inyong binuhay kapalit ng dalawang libo, ito na nga yung online.
Mister Chair, uh, that is baseless, I would tell you. I'm sorry, but I think the figures will show that, Mister Chairman,
Who are you to say it's baseless? Two thou-, wait, wait a minute, two thousand na talagang given na, yung numbers na sinasabi niya, exact numbers yan, two thousand ang nat-, natanggalan ng hanap buhay. Am I right, Miz Javier?
Yes, Chair, you're correct.
So meron kayong two thousand na pinatay nyo.
it is not, Mister Chairman, if I may, Mister Chairman,
Let's, let's, no, wait a minute, pinatay nyo negosyo. Wait, wait a minute, wait a minute, let me finish and then let you talk. two thousand ang tinanggalan nyo ng hanap buhay, pinatay nyo yung negosyo, and then kapalit ng two thousand, isang kumpanya lang ang inyong binuhay. Go ahead, Mister Robles.
hindi po ako may gawa niyan, Mister Chairman. Dumating po ako awarded, Mister Chairman, if I may, if I may, Mister Chairman, it is not under my watch that the P L S was awarded.
Because it's under your watch.
five point eight billion po yan. It is a modernization of the lottery system, Mister Chairman. I came, it was already on the implementation stage, Mister Chairman.
But you were the one who asked for an opinion from O G C C, and O G C C gave you an opinion na saying na hindi, hindi dapat.
Hey, are we, where are we, Mister Chairman? Are we on the Pulai?
Yes, later na yung pula. Mister Mister Robles, dalawa dito ang issue eh. Una, nung nagkaroon itong Pacific Online Systems Corporation, pinatay ang dalawang libong mga lotto agents. Pangalawa, nung humingi kayo ng opinion sa O G C C at sinabihan kayo ng O G C C ng opinion na kailangan humingi kayo ng permiso sa Office of the President, and yet you did not. Mister Attorney Francis Del Valle, kanina pa kayo uh, nagbabasa nung binigyan namin kayo ng kopya.